Hello everyone, mga kapatid. Happy Sunday sa atin lahat. Linggo na linggo, kakain na naman tayo. Mag-ulam tayo ng ano mga kapatid, kain tayo mukbang naman. Repolyo, steam na repolyo, puso ng saging, um, longganisa, adobong baboy. Ito mga kapatid, exotic to. Puso ng saging, na, uh, ano ko, bola-bola. Nilagyan ko lang ng itlog, harina, saka ano, ito, masarap po. Parang ano to, hindi baboy ito na bola-bola. Bola-bola ng ano to mga kapatid. Puso ng saging. Ito may sauce tayo. May dessert tayong mga kapatid. Ah, ginawa ng anak ko. Agar-agar daw, pero ano to, sa Tagalog ano to. Yung gulaman. May papaya. Kain na tayo, mga kapatid. Mukbang na naman. O may adobong talong ako. Luto ko mga to. Bawal masata. Kakain na kain. Para mabilis maulo. Puso, puso ng saging mga kapatid. May five thousand five hundred na tayong followers mga kapatid. Thank you. Thank you ng thank you ng thank you sa mga nag-follow sa akin. Sarap. Nagugutom ako. Puso ng saging. Natatawa ako mga kapatid. <laughs> Malapit nang matapos ang kainan mga kapatid. Tapos na naman ang araw. Ang trabaho. Kain ng kain. Tinatawa ako ng nanay ko kumakain.
Yung puta Jollibee.
Ngayon ako kumain. Magaling ako kumain. Kaya, um, ubos. Kaya pag kumain ako sa Eat All You Can, mga kapatid, talo ako. Nanalo ako. Di talo ng Eat All You Can kasi magaling ako kumain. <laughs> Papaya. Kinuha ni nanay sa papaya niya. Pinog, piningwit niya. Tapos na, wala na. Kuha natin doon. Tikman natin yung agar-agar na sinasabi ng anak ko. Yung jelly, ano. Ano ba, ano to anak? Sa Tagalog. Hmm. Yung jelly, gelatin, gelatin, jelly, ano, ano anak to?
Gelatin.
Gelatin pandan. Ang sarap.
Pan.
Sarap. Ang galing gumawa ng ano, mga dessert-dessert yung anak ko, basta matamis. <laughs> Nalpas si video mga kapatid. Tapos ng video, ang kainan. Thank you again sa mga nag-share sa mga videos ko. Paulit-ulit kong sinasabi to, thank you. Thank you ng marami mga kapatid sa mga viewers ko, sa mga nag-heart, nagla-like ng videos ko, mga commenters ko. Thank you. Thank you ng marami.